Hi, Sisi Happy. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Sisi Happy uli. Thank you so much, Sisi Happy, si Sheng. Pasensya na kayo, guys, kasi wala, nagkusa ang cellphone ko. Talaga naman to si Lolo, pinaglalaruan talaga yung live eh. Nakatayo naman yung cellphone ko, humiga pa. Nakaloka to si Lolo. Maraming salamat, Sisi Happy. Thank you, thank you so much.
Okay.
Nasaan na yung ano?
Okay, this
Wait lang. Maglagay lang ako ng ano. Maglagay lang akong paharang. Maraming salamat, Sisi Happy. May shout out. Maayong gabii nimo dinha, Sisi Happy. Tago muna si host, guys. Eh, parang sinabunutan ng ano. Bunutan ng baliw si host kasi di nakapagsuklay. Tago-tago muna tayo. Thank you so much, guys, sa inyong lahat. Pasensya na ha, guys, ha, kung na-end ko yung aking live kasi walang kakwenta-kwenta yung live ko kanina. <clears throat> Thank you. Wait lang, guys, maglalagay lang ako ng mid-roll. Thank you, thank you so much sa inyong lahat.
Eh, matagal pa pa uuwi.
Mid-roll.
Let's go, Mommy.
Ako na dyan. Mamaya. Wait ka lang.
Sino pa magpapaano, mas sumakit ang ngipin? Pag masakit, hindi ako sumakit.
Ang tagal, napakahina din ng net ko. Kaloka.
Kunyari, di sumakit ulit paa mo.
Thank you so much, guys, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.
Oh, higa ka dito.
Sisi Happy Harang. Maraming salamat sa paharang, Sisi Happy. Daghang salamat. Maayong gabii. Kumusta naman ka dinha, Sisi?
Daghang salamat sa paharang, Sisi Happy. Kaso lang, mag-i-end na yung aking hotspot kasi mainit daw yung cellphone ko. May apoy pa ba itong ano ko? Electric fanan ko muna yung aking cellphone kasi mainit daw. Eh, mabungol muna kayo dyan sa electric fan, guys, ha. Electric fanan ko lang yung cellphone kasi mamamatay yung hotspot ko. Ito tambay ko, Sis Rose. Sige lang, Sisi Happy. Hugas muna plato. Sige lang, Sisi Happy. Thank you so much sa patambay.
Okay. Okay.
Okay. Lang, puntahan kita, Sisi Happy. Eh, ano ko muna ito sa main ko. Thank you so much, guys, sa inyong lahat dyan. Ito si Lolo, pinaglalaruan talaga ko nitong ano na to eh, tao na to eh. Tao ba yun si Lolo o ano, maligno? <laughs> Tao ba si Lolo o maligno? Thank you so much, guys. Sisi Happy, maraming salamat. Ayun, namatay na nga ang aking hotspot. Wait lang. Bubuhayin ko lang uli yung hotspot ko namatay. Yan. Kaya pala loading kasi wala na pala connection. Thank you so much, guys, sa inyong lahat dyan. OTW sa'yo, Sisi Happy, sa iyong bahay. I'm shining like a part of me. Mute ko lang muna, guys, ha, kasi medyo maingay pala yung electric fan.
Sa aking 2 million viewers guys, ayan, please paki-connect sa ating nakapin guys. Iwanan lang ng bakas para mabalikan kay Sisi Happy guys ha. Maraming salamat. Nagmu-mute lang ako guys kasi medyo maano, nilagyan ko electric fan yung cellphone ko kasi nag-overheat siya. Nawawala yung ano no, nawawala yung hotspot ko. Kaya i-mute ko lang ulit. Pa-connect tayo guys sa nakapin, sa mga hindi busy. Maraming salamat. Sisi Happy, ano, still playing sa iyong ano, <laughs> sa iyong Dahican Beach, Mati, Davao Oriental, Philippines. Maganda. Siya na, oh, maganda. Magandang lugar. Yan, Sisi Happy still playing, Sisi Happy ha.
Wala akong paharang, Sisi Happy, dito. Hanap ako iba, sa ibang video mo. Wala naman tayong bisita. Nag-iisa ka lang naman dyan. Kaya dito ako sa ibang video mo, Sisi. Manood ako ng ibang video mo. Nangyari, bakit walang ano? Bakit walang harang? Parang tulad din nung kay Sisi Mibes kagabi, walang harang. Hindi ko na napuntahan, hindi ko na napanooran uli si Sisi Mibes. Dito ako sa medyo bago, medyo bago-bagong ano mo, Sisi. Nangyari, bakit wala talaga akong harang? Teka lang, mag-change account ako. Baka magkaroon ako ng harang dito sa isa kong account. Kasi napanood na kasi lahat ito, Sisi, no? Baka pinagdamutan lang ako ni Lolo. Nang ginagamit ko, nakita mo, di ba? Dito sa ano ko, sa support ko, Sisi. Ito yung may harang. Ayaw niya yata bigyan ni Lolo kay paulit-ulit ko namang pinanood. Dito sa second account ko, may harang na. Guys, thank you so much, guys, ha. Connect lang tayo, guys, ha. Sa mga papasok pa lang. Ayun, connect tayo sa nakapin. Sa mga ano, tayo dyan. Kaya silip na silip. <laughs> Thank you so much, guys. Sisi Happy, play na ako dito sa ano. Happy. Playing na itong San Pedro Square. Pasyal muna. Saglit. Guys, connect tayo sa nakapin, guys, ha. Connect, connect each other. Connect, connect.
Medyo malaki. Thank you for my 2 million viewers. Salamat sa inyong lahat, guys. Thank you, guys, sa inyong lahat dyan. Nice place. Hi, Bro Eric. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Bro Eric. Kamusta ka na? Magandang gabi. Thank you so much sa iyo, Bro Eric. Sisi Happy still playing sa iyong video. Ang arte ni host. Ni host. Thank you so much, Bro Eric, sa pa-like one mo dyan. Maraming salamat. And still playing pa rin ako sa iyo, Sisi Happy.
Dapat dito. Ano yan? Dapat dito.
Ngayon,
Harang muna. Maraming salamat sa parang, bro Eric. Sisi Happy dan ano, dan playing na ako, Sisi Happy.
Okay, ganyan. Uy, ganun ka muna. Sena ba? Mami, sino tumatawag? Ay, lakasan mo kasi. Sabi ko. Sino tumatawag?